So ngayong araw mga par, magkakabit tayo ng 3-way switch. Yung kagandahan sa switch na to mga par, kasi may trigger siya ng pass light tsaka hazard. Tapos dito naman sa kabila may engine cut siya mga par. So ito, itatap nyo lang to sa ano, sa side stand. Yan. Tap nyo lang sa side stand dyan. Pag clinic nyo yung off, mamamatay yung makina nyo. Ganun lang yan. Tapos, yung problema lang dito sa switch na to mga par, yung socket na kasama niya iba. Yan. 'Di ba sa original hiwa-hiwalay? So dito iba-iba. Ay, iba-iba tuloy, sama-sama. <laughs> Yan, sama-sama. Kaya yung ginawa ko mga par, yung original na socket, since luma na to, yan, nagloloko na kasi to eh, yan, oh, malambot na. Yung ginawa ko mga par, pinutol ko na lang yung mga ano nito, mga socket. Habaan nyo lang mga par kasi idudugtong nyo yan eh. So ito, sinagad ko na to kasi di ko naman kailangan to. Sinagad ko na. Tapos sundan nyo lang yung color code yan. Kagaya nito, sa halimbawa, pink tsaka black. Hanapin nyo yung pink, pink tsaka black dito. Yun yung idugtong nyo. Sa ano yan, sa busina mga par. Yan. Basta ganun lang yung gagawin nyo mga par. So dito na tayo mga par. Kagaya nga ng sabi ko, dinugtong ko lang yun. Yan. Sinundan ko lang yung mga color code. Yan. Color coding lang yung sinundan ko dyan. Tapos itira nyo lang tong tatlo. Kasi itong tatlo, itong dalawa pala, hindi ito nakasama dun sa socket. Ito lang yung kasama dun sa socket, yung blue na may black. Tanggalin nyo lang yan, yan. Paghiwa-hiwalay nyo na yan. Okay lang yan. Tapos itong red naman na to, ito yung kinakabit doon sa high and low na original na high in, original na ano, na switch. So ito, nagkamali kasi ako kanina kasi sinubukan ko muna mag-wiring bago ko binidyo to. So yan, yung yellow na yan, dapat hindi putol yan mga par. Idudugtong nyo dapat lang yan dito sa bago nyong switch. Kaso akala ko kasi ihihiwalay pa to. So dito ako namali. Kaya yung ginawa ko, since putol na, nilabas ko na lang yung yellow para idugtong dito. So, tapos dito naman sa right side na switch, yan, puputulin nyo din yung sa ano, yung sa starter. Tapos ikakabit nyo yung lumang ano, socket. Yan, yung lumang wire para mag-match siya dun sa socket. Yan, ganun lang, plug and play lang yan. So dito lang sa switch tayo magkakatalo. Ito yung hindi plug and play. Dito tayo magwa-wiring para magkaroon tayo ng trigger dito para mapatay natin yung headlight. So yung solid blue, yan yung common. Yung blue na may, wait lang, hindi nakikita masyado eh. Yung blue na may white, ito yung sa park light. Yung red na may yellow, ito yung sa headlight. Okay? Yung yellow ng galing sa switch dito sa high and low, idudugtong nyo lang dito sa yellow, no? Yellow lang din. Mamaya na natin to lalagyan ng mga tape ha.
Mamaya ko nalalagyan ng tape para mas makita nyo ng maayos. Yan. Itong yellow, sa yellow din ng switch, no? Tapos ito namang blue, hindi siya totally blue. Kasi itong blue na to, naging blue siya kasi kinuha ko yung sa lumang socket. So brown talaga siya mga par, yan. Brown. Brown yung sa loob. Pag dinugtong mo yung lumang socket, magiging blue siya na may black. So since ito na yung gamit natin, tawagin na lang natin siyang blue na may black na. So itong blue na may black, i-connect nyo lang siya dito sa solid blue ng, wait lang. Atras natin ng konti para mas makita niya. Yan. So itong blue na may black na connected siya sa brown. Ito kasing brown mga par, ito yung magiging supply natin ng kuryente, no? Ito yung magiging supply natin ng kuryente. So i-connect natin tong supply natin ng kuryente dito sa solid blue ng switch ng 3-way. No? I-connect natin. Yan. I-connect natin siya mga par. So i-connect natin, no? Yan. So since connected na siya, activated na yung ating switch. May kuryente na siya, no? Since may kuryente nang tumatakbo sa kanya, pwede na natin ikabit yung mga wire. Itong wire na blue and white, yan, may stripe kasi yan, may stripe. Blue and white, ito yung ikakabit natin sa park light. Hindi ko pala sa inyo naipakita yung park light, no? Wait lang. So, ito. So, yung park light ko kasi mga par, may ano siya, dual contact. Asa na ba? Yan, dual contact kasi siya mga par. Ah, hindi. May dual contact na nakatap sa kanya yan. Yung sa dual contact yan mga par. Tinap ko dyan. So, yung ginawa ko mga par, imbis na ikat ko tong sa taas, binaklas ko yan, pati yung binaklas ko yan, tapos tinanggal ko yung sa ilalim. Yan, tinanggal ko siya. Susungkitin nyo lang yung lock niya mga par. May lock yan. Magigets nyo naman yan pag binuksan nyo yung ganto nyo. Yung socket nyo. Tatanggalin nyo lang yan. Itutulak nyo lang tapos sabay hila. Tapos mailalabas nyo na to. Hindi masyado madaming putol. So same dito yung in-apply ko mga par. Yan. Nilabas ko lang yung kulay green. Itong kulay green, ito yung low. Itong yellow, ito, yan yung high. Okay? So ganun lang yung gawin niya mga par. Pero pwede nyo naman putulin. So yung nilabas ko nga pala mga par, same lang ha. Yung rekta din mismo sa, yung wire din mismo na papasok mismo ng headlight, no? Tulad dito sa signal light, sa park light, yung papasok din mismo ng park light yung tinanggal ko. Hindi yung galing dito sa harness. Ito kasi galing ng harness yan. Pagdating dito, yan yung papasok papunta doon sa mga ilaw, no? So, ganun yung gawin niyo mga par. So, ayun mga par, kagaya nga ng sabi ko, yung wire galing sa switch, yung kulay blue and white, kakabit nyo lang sa park light. So, kakabit na natin sa park light, no? Ito yung park light, dinukot ko lang kasi baklas na to dati. So, ulit, hindi ko muna siya tawag nito, lalagyan ng mga tape, iwasan nyo lang dumikit sa mga bakal. Yan. Yan, so okay na siya, mga par. Naikabit ko na yung park light doon sa blue na may white na galing dito sa switch natin. Yung switch natin sa 3-way yung tinutukoy ko. So yung tira natin na wire ay kulay yellow and red. Yung dito ulit sa may switch sa 3-way. So ito yung ikakabit natin dito sa kulay green. Na kulay green. Yan. So yan, nakakabit na siya sa kulay green. So ngayon, yung walang supply ng kuryente, itong switch natin dito sa high and low. Wala pa siyang supply ng kuryente. Kasi yung supply dito ng kuryente na dati, inilagay na natin sa supply dito. Kumbaga, ito na yung sinusupply niya. So ngayon, para magka-supply ito, dito na tayo kukuha. Yung last na kinabit natin, yung yellow and red. Bakit natin gagawin yon? Bakit dito tayo kukuha ng supply sa yellow and red? Eh pwede naman dito sa kulay blue, di ba? Pag ginawa kasi natin mga par na itong blue and black, kinabit pa rin natin dito sa blue and black. Yung mangyayari mga par, kahit may switch ka, pwede mo pa rin mapailaw yung headlight, ay yung high. Iilaw pa rin yung high mo. Halimbawa, ikinabit mo pa rin yung kulay blue and black mo dito sa blue and black na may power source. Yung mangyayari, basta naka-on yung engine mo mga par, kahit naka-off yung 3-way switch mo, iilaw pa rin yung headlight mo. Pero yung high lang, yung low hindi. Yung high lang. Kasi yun yung nakarekta pa rin dito sa power source. Kaya yung gagawin natin mga par, iba-bypass natin siya. Iba-bypass natin siya. Para iba-bypass natin siya. Magkakaroon lang siya ng power pag naka-on yung 3-way switch. Okay? Ayos ko na yung wiring. Yan. Nalagyan ko na siya ng mga electrical tape tsaka yung shrinkable tube. Yan. So tinago ko yung iba para hindi maipit pag nagkabit na ako ng cover dito sa head. So ulit, paandarin natin ulit kung tama yung pagkakabit natin. Yan. Okay pa naman, tama pa naman yung pagkakabit. <laughs> Andarin natin mga par.
Ayan. Headlight. Ayan. Low, high, low, pass light. Pass light, high, low, pass light, pass light, high. Tapos yung kill switch natin mga par. Kill switch. Ah, di ba? Ganun lang. So ayun mga par, nagana naman. So yung kill switch ko nga pala ito. Dito ko pinadaan sa ilalim. Dito, papunta rito. Tapos dito. Yan. Ito yung kill switch. Kasi wala akong side stand eh. Yan. Tapos nilagyan ko muna ng tape. <laughs> Tape muna, electrical tape muna yan. Para lang may isabit. Tapos ito, dito na lang siguro to. Yan. Yan. So aayusin ko pa yan mga par. Ganyan na muna siya pansamantala. Pansamantala. So ayan mga par. So ikakabit ko na lang yung cover dito. Then yun, tapos na.